Ano ang pinaka-reason kung bakit nagwakas yung ano nyo, relasyon?
Selos talaga.
Selos.
Mm.
Pasok, Shaira. Ang puso ko'y nanurugo. <laughs> So, selos talaga ang pinaka-main reason. Kumbaga, napuno ka na sa sobrang pagiging seloso.
Mm. Mm. Mm.
Okay, so paano mo sinabi sa kanya, it's over?
Parang sabi ko, parang hindi na 'to nagwo-work. Sabi kong gano'n.
Okay.
Parang hindi na 'to nagwo-work. Siguro mas maganda kung hanapin mo muna yung sarili mo. Tingnan mo muna kung tama pa ba yung ginagawa mo. Gano'n talaga yung mga sa mga sinabi ko. Masakit talaga ako magsalita 'pag ako naba-bad trip, eh.
Okay.
Oo.
Minsan ganun tayo pag masyadong mataas ang emosyon, maraming lumalabas sa bibig natin na hindi maganda.
Mm.
<clears throat> Oo, pero after nung breakup nyo, may nalaman ka bang something? Ano pa? Or yun na yun, tapos na ang love story nyo?
Meron talaga actually.
Meron talaga.
Mm.
Oh.
Nalaman ko dun sa kaibigan ko na yun nga yung ano niya, yung pinsan niya, binalikan niya pala yung ex. I mean hindi pala ex, yung niligawan niya.
Ay. Yung niligawan niya.
Hmm.
Ay, so ang galing mang-gaslight, diba?
Gano'n. 'Di ba?
Yung akala mo may mali sa'yo na ikaw mismo, kine-question mo na yung sarili mo kung tama ba to or whatsoever, pero deep inside, siya pala yung may hidden agenda. So binalikan niya yung tao na yon na nililigawan niya before you.
Kumbaga
Ah, so ano naging reaction mo nung nalaman mo yun?
sabi ko, tinatanong ko sarili ko, "Minahal ba ako ng taong 'to?"
Oo.
Gano'n. Kasi kumbaga parang naiisip ko na iniisip niya rin pala yung babaeng yun habang kami.
Habang kasama ka niya.
'Di ba? Gano'n.
So sa madaling salita, talagang ang galing niyang mang-gaslight, no?
Mm.
Parang pinakita niya na takot siya sa sarili niyang multo.
Totoo.
Na yung mga ginagawa niyang mga pagseselos kuno-kuno, eh behind the curtain, siya naman pala ang may ganong ginagawa.
'Di ba, nakakagulat talaga yung mga gano'ng lalaki 'no?